What's up, what's up, what's up mga katupol? Welcome to my YouTube channel mga katupol, M M J Guzman mga katupol. At kung bago ka lang naman sa ating YouTube channel ay huwag mo naman kalimutan i-like ang ating video mga katupol. At pakiclick na rin ang subscribe button. Pakiclick mo na rin ang notification bell para updated ka kada upload ko ng video mga katupol. For today's video mga katupol, at dati pa-challenge ko kini inang ko mga katupol. Nya, na tulad tayo na imit, bubuhayin tayo ti social media mga katupol. Kaya nagaramid ako ti sarili nga bersyon mga katupol nya. Kaya kada mapugtan ni inang ko ito eh. Pakita kanya yung mga katupol. Ah, ito yung mga katupol. Mm, mas makita nyo rin kita ta. O, kita sikat nga naganti sikat nga vlogger. At oh, darata mga katupol. Mm. Ah. Kahit bawat kategori nga mabugtan ni mamang ko, kaya dami ti kabil ko nga premyo na nga twenty pesos, fifty pesos, one hundred pesos, tawan pa iti sweldo mi ti YouTube. Marigat kami pa lang. <laughs> Ah, ito mga katupol, ay ito daw, mga katupol, oh, yan oh. Yan. Kada mapugtan na ni Mother Dear ko, kaya dati katumbas na nga premyo mga katupol. Yan, la, let's go. Magbigay ng pangalan ng sikat na vlogger.
Duterte.
<laughs>
Duterte.
Ano? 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 Naganti? Siya nga vlogger. Sino? Sino?
Gavin.
Gavin? Sir Gavin? Oh, da. Oh, da, da, da. twenty. Nakaala ka, twenty. twenty pesos. Ah. Magbigay ng pangalan ng sikat na vlogger.
De La Rosa.
<laughs> Bato de la Rosa?
Oh.
Vlog. Kailan mo naging ba, naging vlog <laughs> naging naging vlogger si De La Rosa? <laughs>
Vlogger.
TikToker. De La Rosa, wala wala si De La Rosa dito, wala si De La Rosa. Yeah. Magbigay ng pangalan ng sikat na artista.
Alex Gonzaga.
Ay, Alex Gonzaga. Alex Gonzaga. Ay, meron si Alex Gonzaga, pero vlogger si Alex Gonzaga, pero artista na rin si Alex Gonzaga. Ay, pwede, pwede, pwede.
Gonzaga.
May fifty pesos ka. May fifty pesos ka, pero mamaya na kasi hindi pa tayo nagsahod. <laughs> Magbigay ng pangalan ng sikat na artista.
Si Vice Ganda.
Ah, Vice Ganda.
Wala si Vice Ganda dito. Hindi na sikat si Vice Ganda. Laos na. <laughs> Sino ang nangurakot ng six hundred million?
Eh di si Sara Sira Duterte.
<laughs> Sa Sara Sira Duterte. Tingnan natin. Tingnan natin. Uy, meron si Sara Duterte. <laughs> Meron kang twenty pesos. Yan o. twenty pesos. Pero mamaya na. <laughs> Magbigay ng pangalan ng chichirya. <laughs>
Ano yun? Si Piattos?
Anong pa? Anong kabuuan ng pangalan niya?
Mary Grace ba?
Mary Grace Piattos. Wow! <laughs> Mary Grace Piattos. Tingnan natin si Mary Grace Piattos. Oy, meron si Mary Grace Piattos. Pangalan ng chichirya. Sikat na talaga si Mary Grace Piattos, mga katupol. Oh. Ayan, ayun pangalan, oh. May twenty pesos ka, Mary Grace Piattos. Ang galing-galing mo. <laughs> Mother, hindi. <laughs> So, hanggang dyan na lang, mga katupol, yung, yung uh, challenge natin, mga katupol, ha. Ilan yung nahulaan mo? Ano dyan na napugtong?
Kalunsa.
Talo. O, meron kang sixty pesos. Oh, ito na yung yung napalalunan mong sixty pesos. Ayan na. Arang apak ni inang ko, mga katupol. Na naglaing yung mga inang ko nga nagpugto, mga katupol. Napugtuan na pa dyan naganti chichirya, mga katupol. Mary Grace. Mary Grace Piattos, mga katupol. Sikat ni Mary Grace Piattos. <laughs> Tapos dyan nagkamkam iti six hundred million ni si ni Sara Sara Sira Duterte kano. <laughs> So, ah, bali marami niya napugto amin talo. So, dati sixty pesos man ay premium mo. Yeah. <laughs> sixty pesos. Ay, sixty pesos naman. <laughs> At pa lang di pa premium tayo, mga tupol, kasi narigat tayo pala kawampay sahod dito YouTube. <laughs> So hanggang yan na lang, mga katupol. Ang susunod na video namin ni Mother ko, mga katupol. Bye-bye! Bye-bye! Susunod, mga katupol. Ah! <laughs>